Balikan na lang natin yan kay Papa.
Yan.
Bye-bye, Mama.
Pare, binura mo pangalan.
Ha?
Binura mo pangalan.
Ay, hindi po. <laughs> Nakagulat yan sila eh.
<laughs> Oh. Nabura pangalan.
Ganun talaga dapat malalim ang pagkakaano.
Yan.
Para maganda ang hagod mo.
Kung malalim lalo ho yan. Mas maganda ho yan.
Tapos, titirahin mo na lang squeegee. Ah, ng ano.
Ito,
Ayan. Oo, kakahigin.
Ah, ito yung muna.
Paano pag pantay na, halimbawa, yung kagaya niya na pantay na siya, wala na siyang lalim. Ang gagawin, papaano ulit?
Papaukit ulit.
Papaukit ulit.
Mano-mano yan.
Oo, mano-mano, no, uukitin. Ilang taon mo nang ginagawa yan, pre?
20 years po.
Ibig sabihin, bata ka pa, nag-aano ka na.
Ah, nung kasama ng tatay ko, mga 7, ano, mga 8 taon pa lang ako nun.
Ah, kasama ka na ng tatay mo.
Ng tatay ko. 8 taon.
Galing, no?
Eh, 28 na ho ngayon.
Ah?
28 na ho.
Ah, 28 ka pala ngayon.
Hindi, ibig sabihin 8 years old, kasama na siya ng tatay niya.
Patyo.
Yun.
Ah, si Rudolfo.
Yun ang diskarte.
Parehas, sir. Tingnan, parehas.
Parehas, parehas. Okay, sige. Ang mahalaga eh, ano.
Hindi ka tulad ng sir ng ganito, sir, sa gold.
Oo.
Hinahagod-hagod lang namin yan.
Oo. Ito yung airpot ko, mga karaket. Airpot ko at saka airmat ko, nasa lagayan na sila ng buto. Kaya maliit lang yung nicho eh. Taga saan ka, sir?
Southville, sir.
Ha?
Southville, Nyugan.
Taga Nyugan?
Opo, sir. Dating barangay ko sir, sa Medical Central. Napalipat ko sa Southville.
Oo. Ayos, hindi nabasa pangalan.
<laughs> Takpan na.
Binura na.
Nabura na.
Ulit natin sa pag nagmamasilya tayo.
Ah, ito yun. Silya.
Quick dry siya, no?
Ah.
Nangangatal tuloy siya. Pinipressure mo eh. <laughs> Sabi ko, nangangatal tuloy siya.
Ha?
<laughs> 20 years na eh, no?
Yan. Kung kayo magpapalettering, mga karaket, oh, pumunta na kayo dito. At hanapin nyo si Kuya.
Otan po.
Ha?
Otan.
Otan?
Oo.
Si Kuya Otan. Lagi on duty yan dito. Mula umaga hanggang Hanggang alas 6 ng gabi.
Alas 6.
Ng hapon pala. Hanapin nyo si Kuya Otan.
Sa Bukana pa lang, ang dami na nun.
Oo, marami po.
So bukas may magpapagawa pa rin ano?
Oo.
Hanggang bukas.
Hanggang ano po sir, ang uno.
Hanggang uno may magpapagawa.
Hanggang tanghali. Oo, hanggang tanghali po dyan.
Oo, hanggang tanghali.
Alam mo sa ano, Santa Rosa hanggang ngayon na lang yata eh. Sa cemetery nila.
Oo.
Pero dito hindi. Yung mga ano lang, curfew ng bata. Walang kasamang magulang. Hindi na sila pwede tumambay dito. Walang guidance.
Tapos pupunasan mo pa ng ano yan. Wait.
Tubig lang sir, patutuyuin pa yan sir.
Ha?
Ah, ano kasi yan?
Patutuyuin pa yan.
Ano ipupunas mo?
Water-based.
Tubig.
Tubig lang sir.
Pang ano nga pala, pambato.
Pambato kasi ito eh.
Oo.
Ah, sir, maya maya na sir.
Patutuyuin mo lang, no?
May punas ng tubig na.
Oo.
Oh, kitang-kita ang pangalan.
Okay na. Malinis na. Okay din. Ito mga ito malalalim eh.
Bago lang yan eh. Sa kabila. Nasa taas yung kuya.
Ah, sir, luminaw na sir.
Ha?
Luminaw na.
Oo. Luminaw na.
Meron pa doon sa kabila.
Pero pagka yung halimbawa, ano na siya, platted na, ano yung pinang-uukit dyan?
Ano po yan sir, mano-mano kasi yan eh.
Mano-mano. Anong pinanggagamit?
Ano po, grinder po yata sir. Grinder.
Ah.
Grinder. Ginagrind pala yan.
Meron pa isa.
Eh, dapat magagaling, mga eksperto ang gagawa niyan. Ito, dito naman sa kabila.
Isa pa.
Kapatid ko naman, buto rin.
Pintor naman tong isa. O, kitang-kita mo yung pagkakahagod.
Pintoy, boss, Pintoy.
Mga pintoy.
Hmm.
O, ikaw sir, ano pangalan mo?
Marlon, boss.
O, si Kuya Marlon. Hanapin nyo siya bukas hanggang tanghali ng 1. Nandito, on duty rin.
Mura lang sa akin, boss.
Mura, magkano, magkano?
1H lang.
Ha? 1.8?
1H.
Ah, akala ko 1.8 eh.
<laughs>
Walang magpapagawa sa'yo niyan.
1H lang, boss, 1H.
Oo, 1 each, 100 pesos. Pera, iba to eh, lagayan to ng buto, medyo maliit to.
Dito lang, boss, paglagayan ito. Pag doon.
Ha?
Pag doon sa kabila, 2H yan.
Pag, oh, 200.
Dito, 1H lang to.
Pag yung sa nicho talaga na nilalagyan ng kabaong, 200 ang singilan.
2H talaga single ba?
Pintura lang yon dun sa mga ano. Sa lapida, iba naman yung presyuhan doon.
Pero dito.
Pag magpapapintura kayo. Ito, pintura lang ng mga sidings. 100. Ay, ayan, oh, maputi na. Oh, see?
Pati yung tiles, pumunta. Hindi mo sa loob, baka malaki na.
At meron siyang assistant. Ito assistant niya, oh.
Artistahin.
<laughs> Artistahin to, oh. Mahiyain, mahiyain. <laughs>
Parang nung last year, last year ba yun, Bi? Yung may tubig dito.
Oo.
Last year din yun eh, yung may tubig.
May tubig dyan.
<laughs>
Abaw.
Yan na kami nakuha ng tubig eh.
Naglilinis sila.
Sabi ko, may nakalibing pala dito.
<laughs> Sabi niya, pag nakita niya
Nagsasawsaw ako dyan eh. Nakita ko may lapida pala.
nagkukuskus pa ng basahan na.
Oo. Asa yung tubig? Hanggang doon.
Oo.
Baba nga po yan, sir.
Hanggang doon, baha dyan, last year. Yan, may tubig dyan last year.
Last year yun, last last year.
Oh, last last year ba?
Ito po hindi naabot eh. Kasi malubog po ito.
Oo, dyan. Diyan ako nagsasawsaw ng basahan, tsaka ng ano. Nung nakita ko yung tubig na hawi ko, may lapida pala, may nakalibing pala dyan.
Ano din yun eh, yung biglang bumuhos ang ulan ng malakas.
Kasi boss.
Oo. Sabi ko, tabi-tabi nga pati, pasensya na.
Naglaba-laba pa siya dito.
Ang tubig kasi doon pa eh.
Wala din.
Dapat dito lang dito extension.
Boss, okay na to, boss. Ipapadagdagan ko pa.
Ha?
Ipapadagdagan ka pa. Okay na.
Okay na yan? Ah, parang faded pa yung gilid.
Hmm.
Sa gilid.
Ay, ito.
Ayun, yun, oh.
Sa dito, boss.
Ay, sa gilid na pa yan. Sa gilid yan.
Saan, boss? Ito?
Ayan, tapos may gilid.
Sa may gilid.
Ito.
Ah, buka na, buka na. Yeah.
Ay, ito.
Yan, oo.
Hindi ko na...
Magagalit kasi yung kapatid ko pag may bakante eh.
Yo, pre.
Hmm. Hindi ko naninig kasi dito, boss, eh.
Joker yan.
Oo.
<laughs>
Dito. Dito pala dapat natin.
Yan.
Ayan.
Joker yung namatay na yan.
Ah, joke.
Oo.
Yan ah. Ayan, boss.
Ano, joker ng pamilya nila.
Ayan.
Yan.
Ito pa, oh.
Yan.
Hindi ko kasi kita pag sentro kasi ng natin eh.
Sige, sige, okay lang, okay lang.
Kasi naman nape-pressure, kinukuha na mo rin siya. <laughs>
Pangalan, international na pala itong pintura.
Oo. Okay lang, mapapanood ko sa YouTube ha. Okay lang ha.
Okay boss, syempre.
Okay.
Puti.
Vlogger din ako boss eh.
Oh, ang galing.
Joke lang.
Magpuputi.
Sige, ayos yan.
Dati vlogger ako eh.
Dati vlogger ka. O, ba't ang channel mo ano nangyari?
Halika dito!
Wala, nagbago ako ng ano.
Nagbago ka ng content?
Hindi, ang hanap buhay.
Ah, okay.
Hindi, ano lang, katuwa ko lang naman yun.
Singit-singit lang naman yun.
Oo, libangan lang, no?
Libangan lang naman yun.
Tutorial yan boss, tutorial.
Mm.
Big Box.
Ah.
Ayos. Eh, hindi kita ang pangalan, Mimi, ah. Makikita nyo na pangalan niya pag pininturahan na ng magaling na pintor.
Boss, anong channel niyo boss?
Ha?
Anong channel niyo?
Raketerong Palaboy.
Wala kang sticker.
Malaki tayo.
Oo.
Palaboy?
May sticker boss?
Raketerong Palaboy.
Lahat may sticker ka ba?
Meron, meron.
Asan?
Makikita pagkatapos ng ano, yung pinipinturahan ba't natuyo yan, lalagyan ko ng sticker yan. Bawat lapida.
Tanga. <laughs> Baliw ka.
Paano kakapit yun boss? Di man naalis na sa pwesto.
<laughs> May sticker dyan.
Ay, magbibigay ko boss yung mga nakamotor para nakikita sa motor.
Oo, hindi, meron naman, meron. Nagbibigay tayo ng sticker.
Mm.
Sticker pa lang, hindi tayo nagbibigay ng ano pa.
Pag meron ng ano,
Bago pa lang tayo eh.
Okay ba?
hanapin mo siya pag nagkaroon na ng ano.
Oo.
Si kuya. Pati nga tumbler ng anak eh, may nakalagay dyan sticker eh. <laughs>
Mm.
Okay na boss? Diba, may papalit ka mo kayo? Saan dyan? Tata.
Pantayin mo na lang yung kulay, yung ano.
Tig-isang awit lang.
Oo.
Kasi ito, hindi masyado nakakapit dito, tiles to eh.
O, pati yung ibabaw niyan. Yan.
Naglaglagan na yung mga tiles. <laughs> Mhm. Bago pa lang nga yun dati, natanggal na yung mga tiles eh. Ang bilis din oh, bukas na yung ano.
O, pati yung taas. Pati yung taas niyan. Yan. Okay na. Patayin mo na lang yan. Mahalaga nalinis.
Oo.
Kaya to tinakpan, no?
Hindi, di naglagay ulit. Baka naglagay pa ng panibago.
Ah?
Ayan oh. Tinanggal niya eh. Parang naglagay ulit siguro ng buto.
Oo.
Ayan yung ano lagay, ayan oh.
Hindi. Pero hindi nilagyan ng ano, parang palapid ang dating, no?
Sabi mo, marami sila. Baka tatlo.
Para umabot, no?
Mm.
Pwede ba yun? Hanggang tatlo?
Na ano ba? Tatlong pangalan?
Buto?
Oo, pwede.
Oh.
Kaya minsan di na kasya eh. Depende siguro sa laki ng mga buto.
Okay na yan, boss.
Okay na?
Ah, may papadagdag ka pa ba?
Sige, okay na yan.
Baka may naninipis akong parte, boss. Baka di ko masyado maano yun. Okay na, pero tingin ko okay na.
Papatungan mo pa yan, di na?
Hindi na, boss. Ayun na yun.
Di na?
Ito sa kabila, titignan ko.
Oh, ito bayad ko sa'yo.
Uy!
<laughs> Hindi, yun yung ano ko, yun yung aking sticker.
Ay, sorry, sorry. Sticker. Wait lang, boss.
Oo.
Lagyan ako na. Natin, baka may. Pero pag makapal na, boss, di ko na papatungan.
Mm. Pati dito sa may lupa, oh. May nakalibing. Ito, mga to. Hindi ko alam to sa tinutungtungan ko. Baka meron din eh. Ayun. Ay, mga lupa na yan.
Pero 2 inch talaga to. 2 inch talaga kahit pati dito. Kasi naging talaga ako. Pati iba.
Ano eh. Yung time na magkaka...
Okay sa wala.
Anong oras ka nagsimula?
Alas 8, boss.
Alas 8 hanggang ngayon nandito ka. Ilang ganyan ka?
Ilan nicho.
Hindi ko na ano eh.
Di,
Anim yata, apat.
apat maghapon?
Kasi pahirapan din, boss, makakuha ng ano. Kasi karamihan sa nabisita, may dala na talagang pintura.
Oh. Okay, oo nga no.
Pag may dala silang pintura, sila nagagawa.
Tapos doon may mga nag-aabang na rin, no, ng mga nag-aalok ng ganyan.
Oo. Hmm.
Kaya pahirapan.
Pahirapan din talaga mga. Pero naman kahapon naman, marami naman kahapon.
Mm.
Pero
Sa isang araw nakakaapat ka lang.
hindi yun. Ah, depende.
Depende.
Marami din. Pati apat na yun, 800 na yun.
Okay na sa'yo yun. Tax free.
Kulang yun. Pero pwede na rin.
<laughs> Pwede na, ano.
Pwede na rin.
Pero kung mas maganda kung mas marami.
Ah.
Tama.
Masaya sila, masaya rin ako. <laughs> Okay na to, boss.
Sige, sige, okay na yan.
Pantay na eh.
Ayos.
Ano?
Galing, galing.
Bossing, salamat ba?
Oo, salamat ah.
Shout out, pre.
At
Shout out.
okay, sige, sige. Thank you very much. Ayun, binura ulit ni Kuya. Binura ulit, oh.
Binura yung pangalan ni Pang.
Binura yung pangalan ni Punk. Hindi nakita ang pangalan ni Punk. Ayun, oh. Imya, makikita na yan.
Hindi na ma-recognize yung birthday ni Kuya eh. <laughs> No.
Oo.
Ikaw naman kuya, nakailang ano ka?
Bale naka ano sir, mga nasa anim.
Naka-anim maghapon.
Opo. Bale kumikita ng mga 1.5.
Ba, ayos ah.
Ano na yun?
Pwede na, ano?
Minsan lang yun, no, kuya.
Oo.
Pamilyado ka ba, sir?
Opo sir.
Oo.
Babae at lalaki.
Babae at lalaki, anak. Ayos na yun, no?
Opo.
May pan-Jollibee na kami.
<laughs>